Alright, welcome back to our channel, um, Mel Duran Channel. So for today's video mga kaibigan, magandang tanghali na po dito, magandang tanghali sa ating lahat. Ah, saan man ang sulok ng mundo, magandang araw po sa ating lahat. So for today's video, part two tayo mga kaibigan dahil sa sobrang kagandahan ngayon sa uh, blossoms, flower. So namumusilak talagang napakaganda ngayon, ang, ang gaganda talaga. So puntahan natin part two ng ating pamamasyal. Ipasyal ko talaga kayo mga kaibigan. Itutour ko kayo sa mga ganda at nagagandahang mga namumusilak na mga bulaklak ng blossoms flower today. So tara mga kaibigan, ang hindi makasama itutour ko na lang kayo para sa mga iba nga nasa bahay lang o nasa uh, hindi makarating sa ganitong lugar, kami na po ang magtutour sa inyo.
Wow.
So tara, let's go! Ang mga nandito pwedeng sumama. Okay? So tara! But before we'll go on that mga kaibigan, bago tayo pupunta doon, please don't forget of course to subscribe, to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos. At saka huwag na rin pong mag-alinlangan na i-share at mag-comment at mag-like na po. So, and shout out sa mga nag-support sa aking channel. So, sa mga nakaraan, thank you, thank you. And tara, let's go!
Thank you.
Wow!
Yes, yes.
<laughs> Yeah! Mm, ganda oh. Hello everyone. Tara na. Punta na tayo sa aming pupuntahan. Itutour ko kayo. Itutour namin kayo kasi marami kaming magkasama ngayon. At inaantay ko lang ang aking busing, ang aking kasama, si Inday Piling. So, ipapasyal na niya kami at mapapasyal, maipapasyal na rin kayo. Kaya tara, antayin lang natin. At ito ang aming sasakyan. Siguro di ko lang alam kung ito ba. Hindi.
Umakyat na dun.
Wow. Yan ang aking kasama, oh. <laughs>
Asan na sila? Umakyat sila dun.
Ah, akit sa taas?
Ah, andan na sila.
Wala nga dyan.
Ayan, alis kami, punta pala kami ng Cherry Blossom. So, kasama si Angel.
Kunin mo si Angel.
Oh, si Angel. <laughs>
Follow kita, te. Anong ano mo? Account mo?
Si, ha?
Follow kita. Magaan ka, maga, maga, magaan ang katawan mo sumayaw.
Oh, Mel Duran. Mel Duran Channel sa YouTube.
Ah, thank you. Magaan katawan niya.
Mel Duran?
Nakikita.
Oh, Mel Duran Channel.
Nakikita kita, Jel.
Sa YouTube, ha? Oh, sige, salamat, ha? Thank you for the support.
Nakikita kita sa Facebook.
Ayan. Ayan si Miss Dadslands.
Ay, sulaw.
Si Miss Dadslands ang aking kasama. Magtuturista kami ngayon.
Tama ko si Apple.
Kasama si Inday Pinwin. Si Inday Pinwin ang aming busing at saka yung darling niya.
Tawan.
Si? Sino to? Pangalan?
Apple?
Ha?
Apple?
Di. Kasama si Apple?
Apple.
Ah? Kasama pala namin si Apple, ang kanyang dalaga. <laughs> Ang kanyang dalaga.
Apple.
Si Apple.
Baka naligo ba ngayon?
Naligo pa siguro. Tinawagan ko dyan sa bintana. So, while waiting for Inday and hey darling, dito muna kami. Nagtambay-tambay, chika-chika muna for a few minutes. Okay, ready to go na kami mga kaibigan. Nandito na yung ano namin. So, nag-ano muna sila. <laughs> Nag-ano muna sila. So, wait for a minute. Ilang minutos na lang. Aalis na kami. Ay, oh, nasaan na yung isa?
Ano saan?
Tatlo tayo dito.
Parang bagong gising lang.
Yan. Oh, okay lang yan. Oh, see, di ba? So, kaming tatlo ay aalis. Papunta kami ng Cherry Blossom. So, antabayanan ninyo mga kaibigan kasi makikita nyo napakaganda talaga.
Ano nga picture?
Wow! <laughs> Katya!
Ito yung binili nila. Oh, ang laki. Ang laki yun, oh.
Oo.
Tumutumbak sa akin yung ano ko, ha.
Annyeonghaseyo.
Take lang, te.
Ay, ito palang aming sasakyan, ang puti kasi malaki. Kaya tara mga kaibigan.
Nakalakos pa, oh.
Doon ka daw, Paul. Sa,
Nakalakos pa.
doon ka daw banda.
Nakalakos?
Te.
Oo.
Ay, ko.
Ano yan?
TikTok, day.
Namo, ah.
Tingnan mo muna. Baka mamaya.
Original phone.
Sorry ass D J.
Ang bilis naman natin napunta dito ta. Hindi, yung kamay ang bagal eh.
Oh, nagpunta na kayo dito. So, dito na kami mga kaibigan. Bababa na kami dito.
내려, 내려서 내 차 앞에서 대고 있을 테니까 여기서 워킹해 그냥.
Wow.
빨리 내려. Thank you.
Wow. <laughs> Yeah. Hmm, ganda oh. Wow. Oo, oo nga no.
Naka-coat pala.
Nakalakos. Ayan mga kaibigan, dito na tayo sa Cherry Blossoms na karamihan. Oh? Karamihan na cherry blossoms.
Mami, do I, do I look beautiful in my ano outfit?
Oo, ito ka lang. Mm. Diba? Say.
Hi.
Okay. Yan ang aming bossing, si Pinwin Inday. O, di ba? Oh, Dads, mag-hi ka, Dads. <laughs> Tara. Golits. So, mga kaibigan, itutour ko kayo dito. Mm.
Wala, nakatiktak ako, tay. Hmm? Ano yan?
<laughs> Oh, <laughs> nahinto yung music.
Sige lang. Si Cheese. First time ko nakasama. First time din kayo nakasama ni Apple.
First time, mga kingkoy. <laughs> Ang mga kingkoy nakasama ni Apple ngayon.
Yung, yung pinaking ko yung lumayas.
<laughs> Sana.
Ang hirap minsan ng mode.
Yan na naman. Oo nga eh. Nakita ko yun kanina.
Kasama namin ngayon ang aking mommy, mommy sa Korea, at ang aking ateng, ateng dad.
Hello. <laughs>
Ayan.
Ayan.
Hello!
Ayan.
Annyeong! Annyeong kiseyo!
Annyeong. <laughs>
Yan, dito kami. Pasyal kayo dito.
Mm-mm. Nagaganda ang mga cherry blossoms dito.
Correct.
Napakarami.
Right, right away.
May pinuntahan na naman.
Ano yung pinuntahan nila, te?
Cherry blossom, yung nakita ko. Mga tao.
Ah, oo.
Sino din yun?
Hmm.
Mainit muna ngayon, mamaya malamig pagkapon.
Oo, may, may, kaya nga maganda-ganda ganitong oras.
Oo.
Bigat pala pag cellphone ang dala eh, dalawa eh.
Bakit dalawa kasi dinala mo, te?
Itong mabat.
Ah, nalobat?
<laughs> Reservation niya, reservation.
Sinarge mo sana doon.
Receive mo.
Ayan, oh, full in line pala tayo. Oh, wow. <laughs> Wow.
Wow! Wow!
Yee!
Yay! Te, ano yung TikTok mo kanina? Patingin?
Diyan. Diyan mo. <laughs>
Ah, na, na, bakit nakaano na?
Oh, mamaya na. Hindi pa, hindi pa. Sa TikTok.
I-grab mo na lang mamaya.
Uy, ang ganda yung garden dayo.
Hmm. Tay, kung papunta tayo dun, paikot tayo.
Yun, oh, ang ganda ng fountain day. Oh, nagsasayaw. Maganda kasi may liwanag pa, aray.
Ayan, nahablot namin si Ateng Dads.
Uy, ang tubig oh, ang ganda day. Fountain.
Kaya nga, pupunta nga daw dyan.
Paano ka makapunta?
<laughs> Yes, we're walking.
Nalilisan.
While walking, we're living.
Hmm.
We're living.
Huwag ka maglobat.
Ang saklap nun, te.
Hmm.
Naglobat pa.
Oo.
Oh.
Tapos, di matapos.
<laughs>
<laughs>
Maganda yung ginawa ni Apang sa buhok no, naputol.
Nakita nyo mga kaibigan?
Hmm, nakita nyo ba?
Lumunod, lundag-lundag na yung ano, fountain natin. Sa tuwa, kasi nandito na yung mga turista.
<laughs>
<laughs> Yan oh. Ang, ang, ang taas ng talon-talon niya oh. Wow. Ano, ano to de? Tubig? Dagat?
Lake.
A lake to?
Mm.
Malinis lagi.
Hmm, gano'n naman sila dito.
Mm.
Wow, ang ganda. Ano yan, Day, na picture?
Hmm.
Nagbabasa.
Mm, asan?
Yan, oh.
Ah, yan yung ano, alamat ng ano dito. Mm, alamat.
Ah, anong hayop yan?
Yung Oo.
Rabbit? Ah, rabbit yan? Rabbit.
Mm. Dati daw kasi ang rabbit nila nakakapag ano, nag oo, nakakapagbasa.
Wow. Basa. Oh, wow.
Oo.
Rabbit?
Galing naman, ano? History nila.
Oo, ngayon kumakain na ng kimchi.
<laughs> Kumakain ng kimchi ngayon. <laughs> Kumakain na ng kimchi. Ah, purong-puro na talaga kimchi yun. Yeah, dancing ano niya. Oh, wow. Woohoo! Dancing queen. Dancing queen. Dancing queen. Oh, ang ganda.
Picture?
Picture!
Ito na?
Continue lang!
Ito? Yung pula? Ha? Yeah, one, two, three.
Ang puso ko'y nalulubog, ang nangingin.
Oh, ano yung video? <laughs> Akala ko hindi video. Oh, tara. Go Litz.
Si Mami nakaganon lang. Oh.
<laughs> Akala kasi picture eh. <laughs> Naisahan din ako. Kanina si Inday naisahan.
Ewan ko, nasaan ang aking darling?
Where shall we go now? Wow, ang ganda nila oh.
Wapa, oh.
Oh, wow.
Ito, mapagkapakan niya siguro. Ala, napadapa ng heel niya, oh.
Beautiful.
Uy.
Oh.
Ayan na, oh. Ito, Diyos mio.
Nakatakong siya, naka, nakatakong sa grabahan.
Hindi, may nakita akong ganyan. Alam mo, ano, nagpaa-paa na lang kasi doon sa sine ata.
Hindi kasi pictorial kasi yung ano niya, kaya ganun. Pero may sasakyan. May sasakyan naman sila.
Oh, malalim. Sobrang lalim. Kasing lalim ng
<laughs> Ang ingay niya.
<laughs> Natatawa ko kay natin.
Oh, may kumakanta, te.
<laughs> Kwanta, kakanta ka. Ayan, nanganganap na yung mga ano, gumagapang na yung mga mga masisiglang bulaklak dito sa daanan, sa gilid, sa ilalim ng blossom flower. Ayan. Ang saya. Oh, ayan na naman siya, oh. Iba na naman yung ano niya.
<laughs> Sa kanina mo yung si Mami sa fountain.
Iba na naman yung fountain niya, yung yung ano niya, yung dancing-dancing niya.
Ganyan yan si Ate Mel. Tawa ako, hindi niya sabi ko.
Wow, ang ganda ng ano, oh.
Kaya hindi ako minsan nagsasabi kay ate pag may napapapunta na ako. <laughs> Hindi na alam ang ginagawa.
Ito talaga si ating ano na to, ating mistisa, ang ating encantada.
Sir!
Ha?
Uy, si Kalbo, oh.
I don't care. <laughs>
또 자비 와.
Eh, malaglag ka dyan, oh!
Hasan, ba't ako malaglag? Eh, may kural na nga eh, para hindi ka na malaglag. <laughs> Doon sa ano, na, nahulog ako dahil sa hagdan.
Ah, saan?
Doon sa K F C.
Saan ka nahulog? Saan ka nalaglag?
Kasi pag ganyan ko, akala ko last na nga hagdan, hindi pa pala. Eh, buti na lang hindi ako naumod. Uy, dancing na naman siya, oh.
Dancing na naman, dancing.
Iba na naman yung style niya.
Dancing fountain.
<laughs>
Hey, hey.
Doon sa bundok, oh.
Hey, hey.
Oh, yan, yan, yan.
Hey, hey.
Ang ganda nga.
Ayan ang aking mga gandahang mga ano. Wow, sige. Walang problema, maganda kayo.
Dancing fountain.
Oh, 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 oh.
Mommy likes so much.
Woohoo. Oh, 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 oh.
Dancing fountain.
<laughs> Wow.
Hey, yeah, yeah.
<laughs> Di ba? See that? Palaki na natin. Woohoo!
Yeah!
Hihi! Hihi! Wow! Ganda talaga nila gumawa, no? May mga tulay, may mga tubig ginagawa sa atin, wala. Ginawang tapunan. Dito, ginawa nilang ano, tourist spot. Ang galing nila.
Mm-mm.
No? Sa atin, ang daming mga sapa na ganyan, ginawang tapunan.
Mm-mm.
Oh. Oh, dito, oh, dami silang nag, ano dito. Nagbi-vacation sila dito. Wow. Napaka-presko dito.
Yung?
Oh, pasok na naman tayo dito sa Cherry Blossoms. Under the, under the tree. Under the trees. Under the trees nga naglaglagan ang mga bulaklak na maliliit.
Picturean kita, me.
O sige.
Okay mga kaibigan, yan ang mga tanawin dito na napakaganda, nakakaaliw na, napakapresko pa. Bukod sa mga blossoms flowers, mayroon pa tayong iba't ibang klase mga tanawin tulad mga fountains na nagsasayawan. Uh, So, naaaliw talaga at nalilibang tayo dito mga kaibigan. Bukod pa dyan, napaka-presko dito kaya maraming namamasyal dito. So, huwag niyong kaligtaan mga kaibigan, mayroon pang susunod dito na mas matindi dito. Kaya, antabayanan niyo mga kaibigan, kita-kits tayo muli for the next video and at huwag kayong magsawang manood. Thank you so much for watching and God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.